Ayan po mga kalangga, good, mo, good evening po. Ayan, susundin po natin yung mga Morales family sa ngayon. Uh, gabi na po, akala ko ba kung masyado.
Galing na po sila dyan dyan kanina doon, kaya lang hindi po natin alam bakit hindi pa sumama kay dyan dyan papunta dito. Kaya ngayon tumawag at uh, nagpapasundo yung mga Morales. So ngayon po pupunta po natin mga kalangga, samahan niyo po ako. At uh, dito lang po yun sa Gabon at ito pong uh, ganap ay dito lang sa San Jose. Medyo hindi naman po malayo ang gaano. Kaya ito, kahit na gabi na at wala pa rin po sila Dudong. Eh no, gabi na, akala kong ang start kasi six o'clock ata or four o'clock. Sila Dudong po hanggang ngayon wala pa. Parang nagkakabit ng uh, billboard doon sa new one. So ngayon po mag-isa lang po ako na pupunta natin yung mga Morales para makapag-umpisa na kung ano po yung mga ganap ngayon. Ayan po mga kalangga, mga karosyel, samahan niyo po ako sa pagsundo doon kasi medyo gabi na po ano. Ayan. And at sa lahat na mga sumusuporta po sa kay Marios Vlog, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsasawa na manood sa aking mga ginagawang mga video, lalong-lalo na po sa ganito na uh, palis po tayo. So magsusundo tayo. Siyempre kahit papaano po ibibideo ko rin to para isang content ko rin po ito. Hindi pa ako makapag-upload ng uh, video sa ngayon kasi siyempre po abangan natin muna yung mga upload ni Dodong at sa kanilangga. Kaya bago po siguro ito po mga ganito na hindi naman kasama doon sa palabas, doon sa loob, uh, pwede ko po itong mai-upload ng uh, madalian para meron po akong uh, pang-upload sa aking YouTube channel. Ay marami pong salamat siyempre sa Rochelle Community at sa Rochelle Team sa pamumuno po ni ni Dong ROEL of Malalag at saka ni Reychellemoralesvlogs. At ang Roboys po mga kalangga, mga ka-Rochelle dyan, huwag po ninyong kalimutan, Rogels. Ayan. Malapit na po tayo. Ay hindi, malayo pa pala. Hindi pa tayo nakakalampas ng Talisay. Basta po samahan niyo po ako mga kalangga.
Ayan, malapit na po tayo dito sa Morales.
Mag-isa lang po tayo ngayon sumundo. Ayan. Hirap kasi dito.
So, sa ngayon po mga kalangga, nandito na po tayo sa bahay ni Reychelle. Kaya lang uh, wala pa pong kwan. Parang hindi pa sila naka-ready. Ayan oh. Ay gabi na po, baka mag-umpisa pa, mag-umpisa na doon ano. Sige po, hintayin po natin sila. Ayan, samahan nyo lang po ako mga kalangga dyan.
Dali, dali, dito.
I'm the first of the night.
Hindi pa naka si ready, hindi pa naka-ready lahat.
Ready na po yan lahat.
Hmm.
Hello mga ka-feeders! So today!
Dalian na, dali, dahil nagkoko na doon umpisa kanina pa eh.
Hi! Ako masakay.
Dalian na ninyo dahil kanina pa eh. Ay, ay, sandali.
Open. Uy, sila Kuya Kurt pa. Yan! Tawagan mo na pati si kuya mo. Ate! Bata mo si kuya? Bata mo si kuya? Dali na! Sak Pwede maganto. Nung masakit na pa ako, di ba Kuya Mario?
Hmm?
Maganto lang ako.
Hmm.
Tapos nakaganto lang. Nung nag-iyak baga ako?
Saan?
Sa Bagasbas?
Nag-iyak ka?
Oo.
Parang wala man kami nun.
Be, nandun ba talaga kayo? Di ba Kuya Mario?
Hmm.
Nung sa Bagasbas dapat makain kaya lang sarado. Tapos ay nasa...
Ayan po, nasundo. <laughs> Bakit kayo sumisigaw sa likod?
Hindi masaya kami, Kuya Mario.
Ah, sige na, halika na. Ayan o. Oh. Ayun pala.
Ako may mic.
Sulod mo, sulod.
Kaya na tayo mag-uno.
Hello. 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 Hello, mic test. Hello. Hello. Hello.
Year anniversary po ng The Golden Hearted Titas, no? So, inaano ko po, no? Inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo. At tayo po ay manalangin para sa ating opening prayer.
Panginoon, sa gabing ito, uh, nagpapasalamat po kami sa ipinagkaloob mo sa aming uh, magandang panahon. Uh, ma mairaos namin ang uh, event na ito. At uh, i-bless you po, Lord, lahat po ng uh, taong uh, patuloy na nagmamahal at sumusuporta po sa aming lahat, uh, lalo na po sa dalawang maglangga. Uh, uh, gabayan niyo po sila, Lord, sa lahat ng uh, oras at uh, protektahan niyo po sila. At ito po ang aming uh, gawain gagawin ngayong gabi. Uh, mapagtagumpayan sana namin ng maayos at matapos ng maayos itong event na to. At uh, i-bless niyo po lahat ng mga uh, member po ng The Golden Hearted Titas na nagsiselebrate po ng kanilang uh, one year anniversary ngayong gabing ito. Ito po ay aming uh, pinapanalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
So, una sa lahat, uh, palakpakan po natin ang uh, The Golden Hearted Titas sa kanilang isang taong anibersaryo.
Yeah. Yeah. Palakpakan.
Mabuhay ang Golden Titas.
Yeah.
Ayan. So, ito po yung, uh, siyempre, uh, kalimitan natin ginagawa sa tuwing may event tayo. No? Ito po yung ating uh, mga titas po ng Golden Titas ay uh, sineselebrate po natin, no? Uh, pag mayroon silang uh, pa-event dito sa uh, atin ay uh, marami tayo, no? Na marami tayong naiuuwi, no? Naiuuwing uh, grasya, no? So ito po yung pinakamalaki no? Na uh, selebrasyon po nila, yung pa-event po ng Titas. Dahil uh, dito po natin mapapatunayan kung gaano po sila katibay at kung paano po nila sinusuportahan ang bawat isa sa atin. Lalo na yung dalawa, no? Dalawang maglangga. So dito nila napapatun dito nila patutunayan yung totoong pagmamahal po nila sa ating maglangga. So yan po. Uh, the doors. Ay ito, natakpan kasi. Bakit yung kasi tinakpan? Nanisip. Ayan. Ah, uh, ano to?
Distinctive.
English kasi siya. Angeli, basahin mo.
The Distinctive Hope Builders.
Ha? Maliit na bagay, binasa mo na. Okay. Yung pinapalaki mo yun eh. At siyempre, Lisod mo kayo. O sige, para sa inyo ha itong basahon. The Distinctive uh, Hope Builders. Tama ba yan? Pinapalaki nyo kasi yung maliit na bagay. Basta yon mga titas, yung bago nyo pong uh, grupo. Happy first anniversary po sa inyong lahat, sa inyong grupo. No? Uh, ito po ay uh, parang uh, pinag-isa, pinag-isa na samahan. So maraming salamat sa inyo. At uh, thank you po. Nak nak nakakawala ng ano yung ano, pinapanood pala ako ng mga titas, oh. Ayan. Ah, uh, ngayon po ay uh, dadako tayo sa ating uh, ano to? Master Ceremony. Master of Ceremony. Uh, greetings to everyone. Uh, siyempre, ang ating opening remark ay si Dodong ROEL of Malalag. And then susundan ng lahat para sa uh, mensahe ng bawat isa, no? Kung ano yung inyong mensahe sa ating mga titas, ano yung inyong mga sasabihin sa ating mga titas, di ba? Uh, Dodong Roel, para sa ating opening uh, welcome address.
Ayun, maraming salamat po Kuya Alex. Unang-una sa lahat po, magandang gabi po sa ating lahat na andito po sa venue po ng celebration po ng first year anniversary po ng the, Go- the New Golden Hearted Rosal Ladies Group in Force. Yan po ang um, buong pangalan talaga ng grupo, no? So para hindi na po namin ano, the Golden Hearted Titas na lang po. Magandang gabi po sa ating lahat and syempre sa ating live viewers po sa ating live stream sa ating ROEL of Malalag na YouTube channel. Welcome po dito sa ating celebration po ng first year anniversary. And i-highlight lang din po yung bisita natin coming from uh, Maynila ano, and Cavite. Sila Mama Marilia, Tita Delia, Ate Cindy, and si Kuya Roy. And humabol po si Um, Kuya Kaison, Kuya Kaison Vlog. Ayan, maraming salamat po. Ano. And syempre sa Morales and Matubang family, sa kasamahan ko po na Raw Boys, Raw Girls, ayan, welcome po dito sa ating um, unforgettable and remarkable celebration po ng The Golden Hearted Titas. So actually po, matagal na po itong plano, kaya ngayon po, expect the unexpected. Kaya maraming pasabog po ngayon. Welcome and God bless us all. Thank you po.
Yan, salamat kay uh, Dodong ROEL of Malalag. No? So susundan natin ng uh, Ay, oo nga pala. So po, pagkatapos ni Dodong, siyempre si Langga, yung kanyang partner, Reychelle Morales Vlog, para sa kanyang mensahe.
Um, hello po, magandang gabi po sa ating lahat. Especially po sa The New Golden Hearted Titas, happy anniversary po. Maraming maraming salamat po sa inyo pong suporta po, sa isang taong suporta po sa amin Langga. Ah, sana po marami pa po ang taon at months na i-celebrate po natin. And syempre sa lahat po ng nandito, maraming maraming salamat po. Kila Mama Maria, yan, maraming maraming salamat po sa pagpunta niyo po dito. And syempre sa live viewers po ni Langga, ayan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta po sa amin, sa lahat po, sa Row Boys, sa family po namin, family Matubang and Morales, maraming maraming salamat po. God bless us all.
Ayan, palakpakan po natin si Langga Reychelle Morales Vlog. Yeah. So, ako muna ang mauna. Siyempre, uh, una sa lahat, binabati ko po yung uh, grupo po ng The Golden Hearted Titas para po sa kanilang isang taong pagmamahal at suporta po sa ating maglangga. Hindi lang sa kanilang dalawa, kundi lahat po tayo. Oo, kakain tayo pagkatapos ito. Kakain na tayo? Yun ang maganda. So, bago natin ituloy yun, no, yung ating mga greetings. Bago natin ituloy yung ating mga pagbati sa ating mga uh, sa Golden Titas natin, uh, tinatawagan ko po si Alfie T V para i-bless yung pagkain na pagsasaluhan po natin ngayon, uh, bago natin uh, ituloy yung ating programa.
So yun, magandang gabi sa lahat. Hingi tayo ng pasasalamat at blessing sa uh, Panginoon sa, uh, sa lahat ng na-receive natin bago natin simulan yung ating celebration. So in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa lahat na blessing namin natamo mula sa inyo. Panginoon, uh, hinihingi po namin sa inyo po na i-bless niyo po, Panginoon, ang pangpagkain na, na sa aming harapan na magsilbing kalakasan po sa aming, sa amin sa araw-araw, sa aming misyon. Lord, lahat ng nandito, nagdalo, i-bless mo po na hanggang sa pag-uwi ay ligtas po. And siyempre, i-bless po lahat ng Golden Titas. Uh, sana lagi silang mabuting kalagayan. And Lord, thank you po sa lahat ng blessing and sa lahat ng pagpapatawad sa mga kasalanan at mga pagkukulang. Yan po ay hinihiling namin sa ngalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen. So, pwede na tayong kumain, no? Para maganda yung labanan mamaya.
Ah, asan yung plato?
Sa likod.
Ayan. Distribute nyo na lang po.
Tatakbo sa dagat. Kaya Mario, kaya Mario kita. Paunahan maka, makapunta sa dagat. Ayun yung pinggan.
Kuya Alpi, saan ka sa Kuya Alpi? Sayo na. Kuya Toto. Ayos yung Kuya Toto. Ano, kamay. Wala, meron naman lababo.
Walang ano dito, pang sandok?
Luwag po nila, luwag.
Piningot na ni Kuya.
Ano yun? Na, napingot, napingot.
Piningot na yung tinga.
Malutong-lutong pa naman po siya, ano?
Ayan. Uh,
That's it, this is though. Sama mo sila. Kim.
Happy anniversary po.
Tataba. Kaya kakainin ko makakapayat.
Hanap buhay muna.
At Amor, ano kaya mapapapayat dito yung makakainin? Kala lahat? Bukas na lang siguro ako mag-diet, no?
Sige na. Wala na ata yan.
No? No? Pahinga nga ako itong gilid doon, no? Ay, itong batok lang, nung batok.
May gloves ka pa, Ate Glay?
Ayun pala, oh. Ayun. Ate Glay, pahinga nga po, Ate Glay, ha. Ayun, no? Pare, kuha na uli.
Hanap buhay muna.
Ay, salamat, Ate Glay. Ikaw lang may puso.
Ate, may ate.
Go. Ay, Justin, Justin.
Ate. Ate Glay.
Basta ganito.
Salamat po. Happy anniversary.
Sorry, bro, Ate Glay. Bro,
Wow.
sabi mo kung walang puso.
Ay, wow. Hey, Justin, saksak ito puso.
Lagay mo.
Oy, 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 nasuot ko na yan.
Kay galing.
Kamay, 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 kamay. Bro.
Sarap sa nagluto ng chop suey.
Pero masarap yung chop suey, ah.
Kain po mga tita.
Sabi nila.
Kain po. Nabisi na po yung lechon.
Dong.
Talagay bro. Ikaw lang yung may puso. Guys, kain po tayo. Sino pa si Kuya Regan?
Wag ako, wala akong kasalanan dyan. Okay.
Okay na. Ano? Tanggalin mo sombrero?
Next, next.
Nagulat. Hindi niyo nakita kung ano nagulat si Kuya Regan.
Gravy. Ayaw ng gravy? Jamar. Kain ka Kuya Mar.
Nakakatakot kumain ng lechon.
Konti lang.
Wow.
Ayan o. Ito walang kanin.
Oo nga, no.
Be, kaya nga ba rin kuha ng plato mo pa di? Kuha ang plato mo. Tama na.
Laila, shout out to Laila. Happy birthday, Ate Laila.
Ayan, kain na po tayo muna.
May puto.
Ate Irene Marshall, shout out po. Sir Arnold the Great. Kaya dito si Ate ano, Ate si Felipe. Dong, dong. Dong, pakain. Ano?
Kuya Carson, patagal na patagal oh. Para na, para na ka magkamaba.
Ga.
Tyson, paningka!
Paningkamot.
Paningkamot! Kuya, kuya!
Paningkamot.
Paningkamot, Tyson!
Oo.
Excited pa mga palaro ngayon.
Bigyan mo konti lang. Yan, tama.
Grabe yung mga palaro ngayon. Wala kami ka ano.
Ay, grabe lechon.
Ay, shout out. Ang first ever Ay, grabe.
Video, video nga.
Ay, ate, dati nagtanong ako, magkano ba billboard Kuya Alex? Pero nakakahiya, di ba? Nakakahiya. Nakikita yung mukha namin sa personal. Ay, ang layo.